Hello mga idol, tara na, mukbang tayo ng almusal. Ang sarap ng ulam ko, ang pagkain ko pala, hindi pala ulam. <laughs> Ang sarap pala ng almusal ko, itlog at saka uh, cream, ah, di ba? Itlog na mayroon cheese sa loob, linagyan ko ng mozzarella cheese, ah, di ba? Napakasarap siya. Tapos nilagyan ko pa siya ng ano, ng chili flakes, tapos linagyan ko pa ng paminta at saka uh, tom, uh, yung ano, powder na garlic. <laughs> Ina-Arabic ko na tom garlic. Powder garlic. So, napakasarap, napakayummy talaga mga idol. Tapos, sinamahan pa ng kulay ng damit ko, pink ha. Uh, ang tawag nung alaga kong babae, Barbie. O, nakadamit daw ako ng damit ni Barbie. <laughs> Diba? Pink na pink na may puti, parang Barbie girl, sabi ng alaga ko sa akin. O, diba mga idol? Ang sarap ng pagkain ko. <laughs> Ang sarap ng pan panagkain ko. Kumain talaga ako ng itlog. Talaga araw-araw itlog. Ito yung ulam namin kadalasan. Kinakain namin sa umaga kadalasan. Kubos itlog yan mga idol. <laughs> Sa wakas mga idol, natapos na rin ang paghihirap namin, natapos na rin ang Ramadan. O, di ba ang bilis, parang ang bilis lang, pero pakiramdam ko parang ang tagal, o, di ba? Uh, April na naman, o ayan. Hindi pa ako nabusog kaya kumain pa ako ng masarap na tinapay, o di ba? Mag-expire na kasi bukas yan, kaya sabi ng amo ko, kainin niya na yan, sayang kasi mag-expire na bukas. O di, binanatan ko na siya, o di ba? Isang itlog lang naman yung kinain, linuto kong para sa akin, saka kunting cream, kaya ito dinagdagan ko ng isang tinapay. O tapos pa-copy-copy na lang ang lola nyo kasi uh, natapos na rin ang Ramadan, paghihirap namin ng kasama ko. <laughs> Medyo maluwag-luwag na kami ngayon sa trabaho mga idol. So maraming salamat sa inyong panonood. Ingat kayo palagi. Mwah.